Okay, mangha-mangha naman ang ating mga classmate sa ipinakita ni Karen Davila na rest house nina Jennylyn Mercado at Dennis Trillo sa Tanay na gawa lang sa container vans. Paano ba naman kasi bukod sa magandang bahay at tahimik na lugar, perfect na perfect talagang pamparelax pati ang view nito. Yup.
Ay, parang container vans, ha?
Actually, nakita ko yun.
Oh, sa Tanay.
Nakita ko. Oh, ang cute-cute, di ba?
Ay, ang cute, oh!
Ay, oh, di ba? Tapos sabi ni Jennylyn, sa- kasi napanood ko yung video friendship, yung sa Pililla, tama ba Pililla, yung yung ano, yung windmill nakikita friendship sa rest house nila.
Ah. Ay, ang galing.
Wow, ang
Oh.
Parang
ganda.
Napaka-relaxing.
kakaiba tong ginawa nila sa kanilang rest house, di ba?
Oo.
Kasi
Hindi nila binonggahan yung laki, maliit lang, pero
Van.
oh, at saka
maganda.
Correct.
Like ano.
yari sa container talaga na parang yung sa taas pa lang binago lang yung sukat, parang ganon.
Mm, mm.
Pero wala silang kaplano-plano nung una kasi nag-offer lang daw yung lolo ni Dennis na may binibintang lupa sa Tanay. Mm. Sabi nila, since Tanay lang, parang hindi sila ganun kainteresado.
Ah, wow.
Pero pinagbigyan nila yung lolo nila kasi baka magtampo. Hanggang makita nila, ang ganda-ganda pala ng ano ng lugar.
Ang ganda ng location.
Parang kakaiba, di ba?
Oo.
Yung rest house nila, container, pero milyones ang halaga ng friendship, di
Oo. Oo. Ang ganda-ganda sa
For
ba?
loob eh.
sure.
Binuksan friendship. Ay, ang ganda ng loob.
Hindi mukhang container van.
Oh.
<laughs>
Ah.
Naku, Tita Becky, sabi mo kay Jenny Lynn, ang Marisol baka naman ano, makadalaw dyan, di ba?
Ah, yeah, baka naman. Ah. Ah. Tita Bex, hi po.
Correct.
Yeah.